Explain ba yun? Ayan, ito. Pipicture muna si Baby G dito sa Tronics. Ayan, oh. Ano dito? Tronics? Ha? Picture muna si Baby G, yung first step. Ayan, oh. Tronics. Tronics.
Punta ako sa Goin' Bulilit. Sasama ako. Yan! Magbabiyahe na kami! Excited na ako! At nandito na ako sa bus.
Bea,
Ito na bus. Kahapon pa lang, excited na ako pumunta. Ayan o, ang dami nang nakapila oh. Kagayanin ko kaya yung pagod?
dulo na to. Sinend mo kay kuya? Eh, wala ka naman, Baby G. Yes po. Si Gwyneth ata ang mag-ano. Ano, Bea?
Tuloy pa tayo?
Teka lang. Ano? Gusto mo pang tumuloy, Bea? Ha? Maghihintay ka hanggang hapon. Maupo ka na kasi doon.
Bea, sa wakas, malapit na sa gate. Lapit na rin sa wakas sa gate. Ang dami pa rin. Oh. Marami. Marami today. Hanggang dun sa dulo. Yan, lapit na sa gate. Baby G, good luck!
Doon na lang tayo mag-ano, ayusin yung mukha.
Ah, sa labas, doon na sila maghihintay. Hindi na sila pwede dito. Ano nararamdaman mo, Bunso?
Punas na lang ulit sila doon mamaya.
Ito yung number niya. Waiting na.
Bea, pagod na? Pagod ka na?
Masaya pa din.
Gutom yan. Nagutom ang artista. Pasok na. Bea, papasok na. <laughs> Anak ha, baka yung ano, mawala yung number mo. Pasok na. Papasok na. Tatanggal.
Galing Japan po, galing Japan. Mabuti ka na.
Ako yung pinakamaliit dito ah. So dito, ako lang yung pwede pumasok. Si Mami nasa labas lang. Sabi daw ni Mami nakakabahan daw siya. Ako hindi.
Buksan mo.
So mga ka-Baby G, hindi po ako nakasali sa mga napili.
Hindi.
Grabe ang tagal namin maghintay.
Exit nga tayo. Okay lang yun. Next time, first time mo pa naman. Go na
Pero okay lang.
Lakad.
Ang importante, masaya ako sa experience. Samahan niyo pa din ako, mga ka-BBG, patungo sa aking pangarap.
Meron kung gano'n na lang kahaba. Parang ayoko nang umulit. Ano masasabi mo, Bea? Okay lang? Welcome?